Ito.
Parang may tumutunog na
Murilo.
Ano yun?
Alas dos na pala, alaka.
Oh. Wala na.
Yan po yung umpisa ng ating <laughs> maghihirap.
Letters na nagbo-voice kayo tapos meron pang letters.
Cut nga rin yun.
Ah, see.
Kaso minsan 'di ba pagka yung nagawa kagaya niyan. Ganyan sa editing.
Mhm.
Yan, yan yung mga yan. Kung pwedeng i-ano mo yung speed.
Mm.
Tapos meron yung yung ano, ayan i-reverse mo. Tignan mo babaligtad naman yan mamaya.
Ayan, eh, madali ko ng ano yun na kasi alam mo naman gawin yan, eh. Yung ibang bagay.
Oo. Tapos kung magsasalita ka, ayan.
Mabilis din ang salita mo.
Mm.
'Pag in-speed mo.
So, de depende sa sa ano ng kuwan na yan.
Hmm.
59, 60.
Alam mo, tigas to. Ano mo, tagal.
Mm.
Pero hindi isang linggo, sabi mo isang linggo mong ginawa yan, eh.
Yun yan. Sandali lang. Isang linggo yan. Pinag, pinagpuyatan ko yan eh.
O ngayon tingnan mo ilang isang oras lang yan, oh, wala pa.
Pin, pinagpuyatan ko yan. Isang linggo kong ginawa yan. Nung, nung ano yan, dati nung ginagawa ko wala pa akong puting buhok. Nung natapos yan, na, namuti buhok.
Pumuti.
Nagkaroon ng puting buhok.
Namuti buhok ko dyan eh.
Hindi nyo.
Ako nandiyan si Sigido tatawa, eh. Ayan na, ano niyo na.
Hindi pa, hindi pa pantay.